Kung pag-uusapan ang pinakamalalaking kampo militar sa Pilipinas, hindi mawawala sa listahan ang Fort Ramon Magsaysay. Matatagpuan ito sa Palayan City, Nueva Ecija, at kilala bilang pinakamalaking kampo militar sa buong bansa. Isang lugar na puno ng kasaysayan, kwento ng mga sundalo, at mahalagang papel sa seguridad ng Pilipinas. Sa video na ito, tatalakayin natin ang kahalagahan, kasaysayan, at papel ng Fort Ramon Magsaysay hindi lamang sa larangan ng militar kundi pati sa kasaysayan ng ating bayan. Ang kampo ay ipinangalan kay Ramon Magsaysay, ang ikapitong pangulo ng Pilipinas na tinaguriang idolo ng masang Pilipino. Si Magsaysay ay kilala sa kanyang malasakit sa mga karaniwang mamamayan at sa kanyang malakas na paninindigan laban sa katiwalian. Ang pagpapangalan ng kampo sa kanya ay isang simbolo ng pag-alaala sa kanyang pamana, lalo na sa aspeto ng pagtatanggol sa bayan. Itinatag ang kampo noong dekada nineteen fifty, panahon kung saan ang pamahalaan ay nakikipaglaban sa mga Hukbalahap o Hawks. Ginawa itong pangunahing lugar ng operasyon ng militar upang tugisin ang mga rebeldeng komunista sa gitnang Luzon. Dahil sa lawak at estratehikong lokasyon nito, naging sentro ito ng pagsasanay at operasyon ng Philippine Army. Kung iisipin, napakalawak ng Fort Ramon Magsaysay. Umaabot ito sa humigit kumulang tatlumpu't limang libong ektarya ng lupa, mas malaki pa kaysa ilang syudad sa Pilipinas. Ang laki nito ay nagbibigay daan para magamit sa iba't ibang aktibidad ng militar, mula sa pagsasanay ng mga sundalo hanggang sa malakihang operasyon. Sa loob ng kampo, mayroong mga pasilidad tulad ng airstrip, mga barracks, shooting ranges, at mga pasilidad para sa malakihang military exercises. Ngunit hindi lamang sundalo mula sa Pilipinas ang nakikinabang dito. Sa paglipas ng panahon, ang Fort Magsaysay ay naging lugar ng kooperasyon ng Pilipinas at mga kaalyado nitong bansa, gaya ng Estados Unidos at iba pang miyembro ng ASEAN. Dito isinasagawa ang malalaking military exercises tulad ng Balikatan, kung saan nagkakaisa ang iba't ibang hukbo para magbahagi ng kaalaman, taktika, at modernong teknolohiya sa depensa. Ang kahalagahan ng kampo ay hindi lamang nakapako sa aspeto ng laban o digmaan. Ginagamit din ito bilang sentro ng humanitarian assistance at disaster response. Tuwing may malalaking kalamidad gaya ng bagyo, lindol, o pagbaha, ang Fort Magsaysay ang nagiging staging area ng relief operations. Dito nagtitipon ang iba't ibang ahensya bago maghatid ng tulong sa mga nasalanta. Mahalaga ring banggitin ang Special Operations Command ng Philippine Army o SOCOM na nakabase dito. Ito ang unit na naglalaman ng mga elite forces tulad ng Scout Rangers at Special Forces. Ang kanilang pagsasanay at operasyon ay nakasentro sa Fort Magsaysay, kaya't masasabing dito hinuhubog ang ilan sa pinakamahuhusay at pinakakagalang-galang na sundalo ng Pilipinas. Bukod sa aspeto ng depensa at sakuna, ang Fort Magsaysay ay may papel din sa larangan ng agrikultura at ekolohiya. Dahil sa lawak ng lupaing sakop nito, naging tahanan ito ng iba't ibang uri ng halaman at hayop. May mga proyektong pang-agrikultura ang militar dito, kabilang ang pagtatanim ng palay at iba pang pananim na nakatutulong sa mga lokal na komunidad.
Sa katunayan, nakipag-ugnayan ang militar sa mga magsasaka upang magamit ang ilang bahagi ng lupa para sa produksyon ng pagkain. Ngunit tulad ng ibang malalaking pasilidad, hindi rin nakaligtas ang Fort Magsaysay sa ilang kontrobersya. May mga pagkakataong binatikos ito dahil sa paggamit ng lupa na sinasabing dapat ay para sa mga sibilyan. Gayunpaman, nananatili itong mahalagang haligi ng pambansang depensa at estratehiya ng bansa. Kung titingnan sa perspektibo ng kasaysayan, malinaw ang koneksyon ng Fort Magsaysay sa paglaban ng bansa laban sa mga panloob na banta. Mula sa Hawks noong dekada limampu hanggang sa mga makabagong isyu ng terorismo at seguridad sa rehiyon, nananatiling mahalaga ang papel nito. Sa kasalukuyan, patuloy itong pinauunlad. Ang mga pasilidad ay ina-upgrade upang makasabay sa makabagong panahon. May mga bagong infrastruktura, modernong pasilidad, at mas organisadong sistema ng operasyon. Ito'y patunay na ang Fort Magsaysay ay hindi lamang bahagi ng nakaraan kundi aktibong bahagi rin ng kasalukuyan at hinaharap ng depensa ng bansa. Isang aspeto na madalas ding nabibigyang pansin ay ang papel ng Fort Magsaysay sa pagtuturo ng disiplina at pagmamahal sa bayan. Ang mga sundalong nagsasanay dito ay hindi lamang natututo ng taktika sa digmaan kundi pati ng kahalagahan ng sakripisyo, katapatan, at malasakit sa kapwa Pilipino. Bukod sa mga sundalo, nakikinabang din ang mga sibilyan sa presensya ng kampo. Nagbibigay ito ng trabaho sa mga lokal na residente, mula sa mga konstruksyon at serbisyo hanggang sa mga programang pangkomunidad na sinusuportahan ng militar. May mga pagkakataon ding nagiging venue ang Fort Magsaysay ng mga aktibidad tulad ng outreach programs at community development projects. Kapansin-pansin din ang papel nito sa internasyonal na relasyon. Ang mga joint exercises na ginagawa dito kasama ang mga bansang kaalyado ng Pilipinas ay hindi lamang tungkol sa pagsasanay kundi sa pagpapalakas ng ugnayan at diplomasya. Ipinapakita nito na ang Pilipinas ay may kakayahang makipag-ugnayan at makipagtulungan sa mas malawak na komunidad ng mga bansa para sa kapayapaan at seguridad. Sa huli, ang Fort Ramon Magsaysay ay hindi lamang isang kampo militar. Isa itong simbolo ng kasaysayan, sakripisyo, at malasakit sa bayan. Nagsilbi itong kanlungan ng mga sundalo, lugar ng pagsasanay ng mga elite forces, at sentro ng tulong sa panahon ng sakuna. Ang lawak nito ay hindi lamang nasusukat sa ektarya ng lupa kundi sa lawak ng kontribusyon nito sa bansa. Kaya't kapag narinig natin ang pangalang Fort Ramon Magsaysay, hindi lamang ito basta kampo sa Nueva Ecija. Isa itong buhay na patunay ng kahandaan ng Pilipinas na ipagtanggol ang sarili, tumulong sa panahon ng pangangailangan, at makipagtulungan sa iba pang bansa. Sa bawat sulok ng kampo, naroon ang alaala ng mga sundalong nag-alay ng buhay at serbisyo, at naroon din ang pag-asa ng isang bayan na patuloy na lumalaban at umaasa sa mas ligtas na kinabukasan. At iyan ang buong kwento ng Fort Ramon Magsaysay, isang lugar na hindi lamang tahanan ng sundalo, kundi isang haligi ng kasaysayan at simbolo ng ating pambansang lakas at pagkakaisa.